Mariing pinag-uusapan ngayon sa social media na si Rita Daniela, ang singer-host-actress ng Kapuso Network, ay di umano'y dawit din pala sa nascam ni Ken Chan. Ayon sa kumakalat na balita patungkol dito, si Rita ay nascam ni Ken Chan ng 3 million pesos at hindi lang ito nagreklamo dahil kaibigan niya ang aktor at upang hindi din sila ma-issue. Matapos ang pagkalat ng balitang ito ay agad naman itong nakarating sa aktres at sinagot ang mga kumakalat na balita. Ani Rita, wala pong katotohanan ang kumakalat na balita tungkol dito na nascam daw ako ni Ken Chan. Hindi ako nag-invest sa business ni Ken at wala po akong connection patungkol sa business ni Ken Chan, huwag po tayong maniwala, thank you po. Matapos ang balitang ito, hindi pa kasi nagsasalita hanggang sa ngayon si Ken Chan patungkol sa kumakalat na issue. Madami naman netizens ang todo suporta sa aktor at alam nila na hindi magagawa ni Ken ang mag-scam lalo na sa malalapit na kaibigan nito. Sa ngayon ay naghihintay pa din ang karamihan sa magiging pahayag ng aktor patungkol sa pinapukol na isyu sa kanya.